Yan, papakita po namin sa inyo yung gagawin naming ano po ng ating mga matatanda, ano, mga lolo at lola.
Tumiming naman.
Dito po tayo dito natin sila ilalagay. Yan yung mga na-rescue po natin na matanda na inaabandona ng pamilya, walang nag-aalaga dito. Dito natin sila ilalagi. Ano? Ano, Dash? Ano sa tingin mo?
Ay, ito may ilaw.
Ano sa tingin mo, Dashlyn? Okay?
Maayos po, opo.
Oh, tingin pa tayo doon sa kabila. At ang ganda po dito kasi may puno. Ayan, may mga halaman. Tapos may gripo.
Eh, dito yung banyo.
Ayan, sila ate. Tapos dito yung banyo.
Banyo. Doon na, malinis na yan doon.
Oh, dito yung banyo. At malawak din po siya. Ano? Madudulas ka? Oh, dito yung banyo. Malinis na. Oo. Malinis na, no? Medyo madilim pa lang. Oh, may poso. Hindi mo problema ng tubig. Oh, si Dashlyn ang magano dito babantay eh. Ha? Dashlyn, ikaw magbabantay. Kung natatandaan niyo po si Dashlyn, siya po yung na-rescue natin sa QC. Quezon City. Diba? Oh, at dito po yung harapan. Ayan yung harapan. Meron pa dito sa kabila. Medyo malawak po to. Ayan. At may aso pa nga, ano, nilinisin pa. Okay naman, no?
Yun pa sa kabila pa kita.
Oo. Oo, wait lang. Pakita muna natin yung ano.
May aso pa kasi dami.
Oo. At ito po yon. Ano, binibisit po namin. Oo. Dash, baka anuin ka ng aso dyan, ha?
Palabasin mo siya sa kusina.
Pero hindi naman nangangagat yung aso nila eh. Ayan, at nililinis pa po. Para po maayos siya, ano, bago paglipatan. Ayan, may mga ano pa dito, oh, may mga aquarium. Tatanggalin din to, no? Ay, may mga isda, oh. Ang dami palang isda. Ayan, papasilip lang po namin sa inyo.
Tatanggalin mo ba yan?
Ha? Tatanggalin pa. Tingnan mo nga, Dash.
Ayoko.
Nakalabas na yata. Ha? Ayaw mo? Ba't ayaw mo? Dito na kayo, Dash, magbabantay, ha? <laughs> Dito magbabantay. Ito yung aso, oh.
Ay, hindi.
Ayun. Hindi naman nangagat.
Hindi siya mga ano. Ito pala.
Tingnan natin, Dash. Oh, dito po. At aayusin pa rin ata.
May, alika.
Dalawang ano po. Dalawang harap likod. Tapos may tagusan papunta dun sa kabila. Di ba, Dash?
Mm-mm.
May ano pa at Dash, oh. Carlo Rossi. Inumin mo. <laughs> Ayan, at i-ano pa po natin, ano? I-announce na lang natin kung kailan tayo mag-open kasi inaayos pa po.
Ito may ilaw to.
Ha?
Wala.
Wala pang ilaw.
Inaayos pa.
Oo, inaayos pa yung ilaw. Oh, baka tayo ano yung aso ha? Te, paano na ng dog, dog. Ayan, unti na lang pala, no?
Oo.
Unti na lang.
Bukas, ano na to? Ayos na to.
Bukas okay na?
Oo, kaya lang yung ilaw. Yung ilaw.
Kaya nga.
Hintayin natin.
Opo. Ano das, hindi ka na makalabas?
<laughs>
At ayan po, ano, pasilip. Pasilip ng ating ano. Thank you, ate. Ayan, oh. Ito lang po yan at inaayos pa po kasi ano. Ayan, thank you so much po and God bless.